Shit. Kala ko batikan.
Kala mo. Kala daw batikan.
Kinuha pa lang import, ganun din. Talagang magkaka...
<laughs> Wala. Magkakabarangay nga.
Isang kunya talaga.
Iisang barangay ang alam. Puta. Mga maso na yan. Ayun, yung naiwan oh. Kahapon oh. Oh, naman naiwan. Hmm?
Hindi pa style-style pa siyang kahit linggo o pasok.
Tapos hindi pala papasok.
Kasi habang wala pa daw sa trabaho.
<laughs> Mm-hmm.
Ulol. Wag na kami. Mas lalo na wag nang ako manong.
<laughs> Wag na si Pare Paking. <laughs> Wag si Pare Paking, <laughs> Miss Thailand ninyo. Wag kaming mga taga-Salawag. Ang stylean ninyo. Ayan oh, yung ano, yung mm, kitang-kita oh, oh. Iniwan kahapon oh. Hmm. Kakaunti-kaunti na eh. Inabot pa ng alas kwatro. Hmm, yan.
Sana kasi ito unang kanto.
Init oh, mainit. Oh. Ayun, may nagsusunog na naman sa bundok oh. Tunaw na naman ang ano, talahib oh. Tunaw na naman talahib. Oh, ayun oh. Gapang na talaga. Siguro nagsunog niyan yung ano, magtatanim ng ano ay kinchay. Ayan oh. Oh.
Okay, pahinga pre.
Oh, ayan oh. Oh, mag-abot tayong halo. Hmm? Kala ko veterans.
Kala ko veterano. Nagkuha ng import.
<laughs>
Tingnan mo, mga veterano ba ang gawa ng ganyan? Ang mga diyan pa makutuwang-tuwa.
Eh pa naman oh, hindi pa binuhay ang pugay. Nasa baba na, hindi pa nabuhay yung kanto. Ay Diyos ko. Huwag kami. Hindi man kami veterano, pero kami ay ano. Ang tamandaan ko naman oh, ang hirap talaga oh. Pahirapan talaga din eh oh. Mhm. Nalaglag na naman. Ano yung halo oh. Oh. Ayan pa oh. Ayan oh. Tamo ha. Makapag-video lang. Lakas loob. <laughs> Ha, pag-video lang. Makapaglagay lang sa ano. Ito. Oh. Delinkwente. <laughs> Delinquenting ano ay. Lagi na lang napapapunta sa ano, sa trabahong mahirap. Oh. Ayan oh, lagi na lang napapunta sa ganiri. Hmm. Ayan po. Ayan oh. Oh, ang lakas ng usok doon sa bundok oh.
Sabi ko, kahit wala sa hulog, basta ang kanto buhay.
Yun nga.
Kasi anin mo yung nasa hulog, kung yung kanto, bilog. Parang dinaanan ng maramara.
<laughs> Ito mo nga ito. Kabila, naiwan pa.
Ito pa naman ko tuwang-tuwa.
<laughs> Tuntua daw. Ano? Ayan oh, critical oh. Lagi kami nasa critical ng daan oh. Ayan oh. Oh. Hmm. Nasa, lagi kami nasa critical na daan. Yutan. Lalaglag. <laughs> Kami video, kami video talaga, malalaglag. Ah! Hmm. Yan, nangyari. Hmm. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Tama, sakto lang yan. Tama na rin yung walong yan. Haluin, ayan oh. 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 Oh, ayun oh. Ayun oh. Yun. Hindi na siya parehin. Hmm. Andito yung isa oh. Ayan oh, ayan yung isa oh. Tingnan natin yung isa. Hmm, ayan yung isa oh. <laughs> Nagulat. <laughs> Nagulat. Hmm, di ba? Kaya maraming pong salamat sa inyo lahat. <laughs> At talagang nasa critical lagi kami.